Mga paps, pulutin muna natin yung aking huli. So, long range pa rin yung ating target mga paps. Mabuti na nakakadali tayo, mahangin-hangin pa naman. Saka sungit ng panahon, no? Parang babagsak na may ulan. Bali, meron ako nakuha dito bato-bato. Dali kanina, unang patama, hindi ko na-record. Naku, napakalakas na ng hangin. Ayan yung bato-bato. Napakalakas na ng hangin mga paps. Makikiramdam muna ako kung pwede pa ba mag-continue. So dito yung nadali ko sa dulo. Isang ruwak-ruwak. Ayan. May isang bato-bato na tayo sa isang ruwak-ruwak. Tapos dito kanina yung ano, yung niknik, no? Ayan. Ayan, grabe mga paps. Malakas na yung hangin. Huwag lang sana umulan. Tsaka hindi na tayo makapag long range target nito mga paps. Dahil malakas ang hangin. Bali doon tayo bumira mga paps, oh, yung may kubo doon na nabuwal. So hinakbang ko to. Eh, mahaba na may hakbang ko mga paps. sixty hakbang yung ano. Ewan ko lang kung ilang meters yan, sixty hakbang. Pero nasa tingin ko eh, ano yan, singkwenta mahigit.
Malayo-layo din yung ating target. So yun yung ating pwesto doon. Stay tuned mga paps. Sana humupa tong hangin at kung hindi man tumigil, pauwi na rin ako. Pero lipat muna ako na yung ibang pwesto. So ayan, may tatlo na tayo. Isang bulik na pula, tikling sa karuwak-ruwak. Yung bato-bato din. Tatlo. Stay tuned mga paps. Sana mayroon pa. Hindi, hindi nga lang tayo makapag long range target. Ayan o. Napakalakas na ng hangin, saka ang itim na ng ulap. Mga paps, grabe kapagod ko. Akala ko mga paps eh babagsak na yung ulan kanina. Napakalakas kasi ng hangin tapos napakaitim ng ulap. Tumakbo ako dun sa may kubol. Tap, ah, dun sa may kubo ng kasama ko. Tapos doon ako nagpahinga. Di din nagtagal mga paps. Nawala, lumiwanag ulit dahil yung malakas na hangin itinabo yung ulap na maitim. Doon siguro bumagsak yun sa, sa bundok, napakaitim doon. Tapos lumiwanag ulit. And then nawala na rin yung hangin. Parang himala lang. <laughs> Tapos ito mga paps, maganda dahil makapagpatuloy tayo sa paghunt. Bali na pagod na ako. Ayaw ko nang mag-hunt patrol muna. So stop muna dun sa tatlo kong huli. Bali manambang muna ulit tayo para madagdagan yung tatlo kong huli mga paps. Para makapag-uwi din pang adobo, may pang ulam. So yan mga paps, ang ating uh, oops, Phyton air. So may ginawa ko dito. Ayan, palatandaan. So ginawa ko lang yun mga paps, D I Y lang yan. Ayan, akala mo original. Parang metro, ano tawag dito, yung panukat. Pero hindi yan. Uh, paper tape lang. Tapos nung naisulatan ko na, uh, tawag dito, nilagyan ko ng plastic tape para kahit mabasa man, hindi masira, hindi magkalat yung, kasi ballpen lang yun, hindi magkalat yung letra. So ayan mga paps, manambang ako dito. Ayan. So dalawang puno yung tatambangan ko. Meron pa doon, kaya pa natin kuhanin kung mayroon man dumapo. So bago tayo mag-start mga paps, shout out muna kay uh, Kapagaw Channel, no? Shout out po sa iyo paps. At kay uh, Alpados Vlog, shout out po sa inyo. Maraming salamat po, no, sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sa akin, sa aking, sa aking mga new subscriber, uh, napag-iwanan ko na naman yung aking kodigo. So hindi ko na lang babanggitin yung mga isa-isang pangalan nyo. Shout out na lang po sa inyong lahat. Maraming salamat po, no, uh, sa pagbisita sa aking munting channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking uh, sa bawat video ng ina-upload ko mga paps.
At uh, pakiusap po lang po natin i-skip yung ads para kahit paano matulungan nyo naman ako. So yun lang po, Ta tayo magsimula na. Sana may dumapo kasi dito. Hindi naman talaga ako nasisiro pag naghunting ako dito mga paps. Laging may laman to. Laging dinadapuan to ng spotted, colored at saka yung krokotok. Uh, itong tawag sa iba, tawagin nun. Bato-bato naman sa Tagalog. So yun lang mga paps. At sana samahan niyo ako hanggang dulo na aking video.
Okay mga paps, kahit pa paano nadagdagan yung huli natin. So ayan, ang lupit ng patama ni Phyton Air. Grabe. So kanina mga paps, ah, uh, siyempre kainitan. Alam niyo naman yung mga ibon, may uh, lalakas sa dugo. So yung isa kanina nakalipad, pumunta doon, bumagsak sa may tabon. Tapos dun sa tabon na yun mga paps, napakasukal. Tapos lagpas tuhod yung tubig. Tapos nakita ko, tinandaan ko na lang kung saan bumagsak. Nung bum, pumun, uh, pin, nakita ko bumagsak, pinuntahan ko. Nakita ko gumagalaw, akala ko yun na yun. So hindi lang yung spotted yung nakuha natin. Dahil paglusong ko, may gumagalaw, napaka ano, mahaba, kulang kulang isang dipa. Sabi ko, ano kaya yun? Parang isang dipa na yata haba. Ano? Baka kakuahas. Nung dinandahan ko, sumisid sa ilalim ng tubig. Nung kinapa ko, yun, nahuli ko mga paps. Bonus, laki. <laughs> Ayan oh. Ang laki. Siguro sa apat na kilo to. Ang bigat. Ayan mga paps. Laki ng butiki na nahuli natin. Tapos yan, napapansin nyo, balahibo yan yan dahil yan, papakita ko sa inyo mga paps ha. Ay mga paps, so nagkalat yung balahibo ng ibon dahil yung huli ko habang nanambang ako dito sa may puno ng pepper tree, yan, dalawa yan, butas. Habang nanambang ako mga paps, ang ginawa ko, binalibuan ko na yung mga huli ko. So andito, ilagay ko dito sa loob. Ayan mga paps, yung huli natin. Naka ano na, ready na mga paps. At ako'y magligpit-ligpit na, ako'y uwi na. Binalibuan ko lang yung mga huli ko para pagdating sa bahay, uh, bawas trabaho. Uh, isalab ko na lang, linis tapos luto. Tapos ito, baka bukas pa to. Yan, hindi pa naman to basta-basta mamatay. Laki, sulit, ang haba oh. Ito yung nakapako to, gawi dito. Nahawakan ko kaya wala siyang kawala. Magat pa sana mga paps. Mabuti na lang mabilis yung kaliwang kamay ko. Pinagsasampal ko agad kasi kanan yung nakahawak. Pinagsasampal ko na hilo. Ayun, nasakal ko. Hindi na kawala. So yun lang mga paps. Maraming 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 salamat sa panonood sa aking uh, munting channel. Sa mga napadalan sa aking munting channel dyan mga paps, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit nyo ang notification bell para lagi kang update sa sunod pang mga video. Then kung nagustuhan nyo yung ganitong mga content mga paps, huwag kalimutan mag-like. Then i-share sa mga friends o ka-group nyo yung bawat video ng ina-upload ko. So yun lang mga paps, maraming salamat. Babu!
Yeah.